Oo. Ayan.
Ate, kunin na namin itong mga dilaw.
Dito po kami ngayon sa
Bulok na yan, sir.
Ha?
Ampalaya Farm.
Walang bulok-bulok.
Pag yung, ito, ito.
Walang bulok-bulok.
Sa Ate Riz. Walang bulok-bulok sa amin. Charot.
Bulok na po yan.
fresh.
Daming bunga, oh.
Fresh eh.
Ang loob po niya ni ano. Ano na, tingnan niyo po, pagka ganito na.
Ayan, oh. Dilaw din.
Bulok na siya.
Ay, mami.
Ay, oo.
Mamaya lumabas pa yung uod doon, oh.
Oho.
Ay, tapon mo. Baka may uod.
Uod na nga po yan.
Tumalon pa yan doon sa sakyan mo. Teka.
Wag. Ayoko.
Ito, ito malaki.
Yan nga, may uod, oh.
Sira.
Oh.
Ay, tapon mo tayo. May uod.
Ito na.
Takot pa. Ah. Tayo sa baba, sa baba mo anihin kasi.
Eh. Eh.
Ayan guys, atin nag-harvest kami ng ampalaya.
Hindi, walang butas. Dito.
Ano tay, kaya pa?
Okay na to.
Okay na yan.
Mm.
Plastic ko lang.
Sige lang.
Sipag talaga ni Ate Riza. Bilib talaga ako sa inyo, te. Ito tayo may butas tayo, oh. Sa baba, oh. Ito, ito, ito yung butas niya.
Wala na. Nakasarado.
Hindi kasi ano na, na ano, oh, nadikitan.
Ah, dito na lang po ilagay sir yung laman. Ay, yung, oh, yung laman ng ampalaya.
Bunga.
Meron pa ako nung pinitas kanina.
Eh, sabay na lang yan sa daon.
Ha? Dito na lang ho.
Mm. Kaya isang ano lang.
Ayun.
Titingin ho ako dito.
Tingnan nyo guys, oh.
Hindi na magastos.
Ay, ito. Ito, baluktot lang. Ito kasi masisira na rin.
Ayan. May plastic din kayo, te, ano, naka-ready din.
Dito na lang, sir.
Hmm?
Dito na lang po, oh.
Yeah, ito na. Yan na.
Diyan na lang po kayo dumaan at ako'y doon na po lulusot.
Ah.
Hmm.
Wala ring lamok dito, no?
Wala. Eh, ano yung hindi bubuhay ng lamok yan, mapait. <laughs>
Mapait.
Mapait. Pala yan.
Ayan guys, oh.
Yung alingatong, oh, dami.
Dami nga.
Diin, tay. Saan?
Doon na, yan kay Ate Riza, baba. Kasi yan. Pag kinalot mo, pag kinalmot mo, lalong ano, lumalaban.
Ah.
Lalo pa siyang ano,
Di na makate.
lalong kumate.
Antihistamine.
Allergy yun. Dami na oh.
Ah! Ay!
Nakatago lang dito.
Ay!
Oh. Hmm.
Ay!
Ang palaya.
Kuya.
Mga maliit.
Tanggalin mo na yung sira.
Hmm.
Tanggalin mo na yung sira.
Ang tsura. Oh, may mga bu- butas-butas eh. Sayang nga oh.
Kaya nga.
Daming maliliit, may mga butas.
Ito, tay. Ah, maliit.
Yung yung sa amin dati, te, ano ang ginawa namin? Ang ice candy wrapper. Yung ice wrapper ba?
Ha? Yung plastic?
Oo. Yan yung binalot namin dati. Nung itanim kami doon sa tawid ng bahay.
Ah, ayos naman ha.
Pero okay naman, oh.
Nasaan na ba yung dalawa kong napitas kanina?
Naibigay ko ba sa inyo, sir?
Hindi ko alam, baka dito na. May dalang malaki eh.
Dalawang piraso?
Hindi pa. Hindi.
Wala, nasaan na?
Dito, ito.
Hindi, baka naiwanan.
Saan ko ba nailagay? Wala
Hmm.
Tara.
naman, laki.
Yeah.
Tara na.
Okay na po yan.
Yehey. Okay na yan, te.
Okay, ito yan.
Salamat.
Eh, konti lang, okay na. Ay, at parang murado itong saging.
At least naka, ano kami dito, nakarating kami dito sa...
Murado to, te.
Alin po?
Murado. Kulay pula.
Yung senyorita ho yan.
Ah, senyorita. Kala ko yung kulay pula. Ay, at sa lupa siguro.
Mhm. Baka ho sa lupa niya.
Mm.
Ito ho yung saging na malaki ang bunga eh.
Ay, yung walang puso.
Ah.
Anong tawag dito?
Yung ma- sobrang laki, yung
Oho.
Yung hindi na puso.
dati na ano sa...
Oho.
Mm.
Uy. Ate Risa, tingnan mo yung papaya nyo.
Ito yun.
Hinog na, kinain na ng ano. Ayun, oh.
Ay, oo, butas na.
Kinain, sayang.
Hindi na ho abot eh, mataas na.
May butas na.
Sayang, oh.
Okay, yun oh, kahit walang dahon, oh, daming bunga.
Saan? Ay, oo.
Walang dahon, daming bunga, bilog. Yan.
Daming papaya, oh. Sipag talaga magtanim na Ate Risa.
Itong isa, hinog na eh.
Ay, oo, meron. Yung isa tayo, pahinog na.
Oo nga, ang taas naman.
Ah, sayang.
Ang taas.
Ah, oo.
Saan ba tayo dumaan kanina dito?
Diyan po.
Ha?
Diyan, oo.
Diyan po.
Ito.
Ang daming saging, oh.
Sayang ito, butas, hinog na.
Grabe, nalinisan niyo to lahat, eh.
Eh, pag ho kaya.
Bayoko.
Oh, pagod.
Meron po.
Bayoko din tawag din niya. Yung madagta.
Mhm. Oo.
Uy, ang daming bunga ng chico, oh.
Yung makunat.
Ayan, Kiko, sa ano pa yan, ma'am? Mga December pa.
Hindi pa niya ano ngayon, season.
Makunat yung puno.
Woo!
December yan, ma'am, yung Kiko.
Oh.
Pagod.
December. Ah, balik kami dito December.
Balik ulit kayo ng December at may Kiko na.
Pag mainit, December.
Oh! Exercise.
Pahingal.
Ito yung pinyahan dati oh. Ano na.
Ganda dito.
Yung pinyado yung pinya ko daw, pag inarbis yan, scale na naman yan.
Abunuhan niyo, sir.
Benta. Benta,
Simula ko nung tinanim niyo, sir, yan. Wala pang abono.
Wala.
Doon yun kay Lolo Doming galing eh.
Ano, okay na rin.
May isang taon na ho.
Wala pa.
Wala pa yata.
Pagod.
Oh, malaki na. Malaki na yun siya.
Hindi niyo na abono. Hindi naman masyadong madami.
Woo!
Ayan, 16, 17.
Pagod.
Wala na, pagod na. Kaya.